So, sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Ah, meron tayong nahuling bulig dito sa ating likod bahay na ano, nung nag-uulan eh. Kaya ito, pawala natin dito sa fish pond. Ayan. Yan o. Hindi natin pawawalan. Oo, di ba? Try natin kung dadami. Pag mga ilang araw pa. Ayan. Yan lang naman, kaluwang. Sa thirty square meters lang yan. Ready na kayo? Ha? Eh, isa, hindi, alanganin eh. Na dalawang piraso, pangpangat. Oh. Mabubuhay naman siguro dito. Uy, alam na niya yung ano, kung saan tumalon ah. <laughs> Ah, sige. Ayan. Pakarami kayo. Kailangan lang dito linisan. Tsaka, ito, ayun. Malagyan ng ano, harang. Patawid sa kabilang balon. Ayan. Sana makalaki. Ah, pumupusag oh.